Maaaring masunog ang inyong bahay kapag mali ang ginamit ninyo na circuit breaker sa inyong mga appliances. Hindi porket mataas ang rating ng inyong mga circuit breaker ay safe na ito dahil iniiwasan nyo lang ang pagkakatrip nito sa bawat gamit na inilalagay nyo dito. Hindi ibig sabihin na nilagyan nyo yan ng eighty amperes, one hundred amperes ay okay na at safe na ang inyong bahay. Sa katunayan, mas napapasama pa nga ang paggamit nyo ng matataas na amperahe ng mga circuit breaker kapag ganito ang setup ng inyong mga circuit breaker. Mayroon ding isang setup na nakakapagpasama sa inyong mga bahay. Yun ay ang paggamit ng substandard na mga wirings at mali din yung sukat na ginamit. Yung mga sukat nito ay may mga tinatawag na mga gauges. Meron tayo yung tinatawag na D eight, D ten, D twelve, D fourteen. Tapos, ang bawat size na ito ay may specific na dapat katumbas na mga appliances. Kapag mga aircon, mga ganoon is meron siyang tinatawag na current rating. At yung current rating ng appliances na ito is may katumbas siya na sukat na kable. Sa bawat kable na ito is kailangan hindi lalagpas yung mga isasaksak mo na mga appliances sa bawat switches at hindi matutunaw yung mga nakabalot or yung insulations nito. So, ang nangyayari kasi, halimbawa, naglagay ka ng eighty amperes na circuit breaker, tapos naglagay ka lang na D fourteen na sukat ng wire. Pagkatapos ay sinaksak mo ang lahat ng mga appliances dito sa isang linyada na ito. Hindi pa niya marireach yung eighty amperes na rating ng inyong circuit breaker, pero natutunaw na yung inyong wire sa loob ng bahay. Ang problema dito is ang mga wirings, inilalagay natin yan sa loob ng kisame, sa loob ng mga pader at hindi natin sila nakikita. Kapag natutunaw ang mga ito ay maaari na itong pagmulan ng sunog sa bawat bahay. Kaya kapag mag-i-invest ka pagdating sa pagpapatayo mo ng bahay, siguraduhin mo na nasa tamang standard, tamang computation at tamang sukat ang ilalagay mo na mga circuit breakers, mga wirings at yung mga outlet. Bawat outlet ay may kanya-kanya din silang ratings. Meron niyang tinatawag na ten amperes, fifteen amperes hanggang twenty amperes or mas higit pa. Ibig sabihin, kapag isinaksak mo ang appliances na may rating na mga ten amperes is kakayanin din ng switch dahil maaari ding matunaw yung mga copper na nandoon sa mga outlet ng ating bahay. So mas mabuti na mas, mas maging safe ang ating wiring, ang mga switches at circuit breaker kasi kapag nagkaroon tayo ng short circuit or pagkatunaw ng mga insulations ng ating mga kable, maaari ngang mag-cause ng accident or pagkasunog ng ating mga pinaghirapan, hindi lamang para sa ating appliances, pati na yung buong bahay. Maraming salamat po.